Morning mga Cubs, nandito naman kami ulit sa ano, palengke. Hanap kami isda. Tahong. Tahong? Di kong kaon na. Oh. Pero kanang tahong sa gabi, yung kaon ko. <laughs> Tamban.
Sa paubos ay namon.
Gamay lang ang isda. Oh, kunti lang isda ngayon. Ako ka ng bros.
Hey!
Ha?
Okay.
So, pira kilos te?
Tres ang kilo.
three hundred? Okay lang. three hundred. Kailan sa'yo three hundred?
Maa nang, maa.
Hanap na tayo.
Nang, maa.
Hanap na tayo kami ng ano. Pusit. Ano, lolo. three hundred. Pera tayong late eh.
two hundred lang po naman yung apat.
Tanguloy, two hundred ang kilo.
one eighty ko no, pinamano.
Ito, ayos na ano? Ha? Kasi nakamama, prito. Ha? Lagaw ang pangita ni mama. Yan na lang. Ang ano, galunggong na malalaki, two hundred. one eighty. Tagpira yung mga guwante, kilo sa
Ay, sa kilo nga di buraw.
buraw, three hundred. three hundred ang kilo ng lang isda is. Buraw. Ang mga Cubs, three hundred ang kilo sa buraw. Ha? Di, kuha na diya, bagsakan na sa isda. So, ang kuha dira dira. Pamana diya ka ng mga bulong-bulukan ba? Bagsakan sa isda. Ang mga Cubs, mga isda dito. Laki ng pusit ito. Pusit. Oo. Eh, hanap muna kami mga Cubs ng ano, isda.
Bangus to fifty ang kilo.
Bangus, two fifty ang kilo mga Cubs.
Lala ka di sir, nano aton sir kadi. Garantisado, waray delikado.
<laughs> Garantisado.
Naman aton, kadi, pili lang mo. Mamsa, tangigi, blue marlin, sagisyon, lapu-lapu. Tilapia, masag. Daman aton.
Wala yung masagis.
Dinala ka din, ay sabon
Di ka? <laughs> Ay, ka.
Taas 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 kuan. Killer na ba?
Dara, skin ito, bro. Labi ka ng bro is.
Mama sa na mama sa.
three twenty. three twenty dide.
Terus gana
Ah, dito sa unahan, three hundred. No. Lapis oh, lapis. Paray kuan. Ang isda yung mga ano.
Sa lagaw gamay.
Tampok-tampok. Hilason is.
Tubig, masarap.
Matang bukid. Tagpira kilo te?
Ay.
Sa dalagang bukid.
Lison.
Lison no.
Ato.
Kin kin lapad.
three fifty.
three fifty ang kanilison.
two eighty.
Kinis pwede ni ka mama.
Adi, marasa ini oh. Kay tilog iton, sir.
Padal ko na, padal lang
Joy pana na.
Oo, oo, pa na.
Tilog iton nga lison. Marasa iton.
Pana na is pana.
Adi, kirawin. Uy, hay naman ito mo pwede mo plastic doy.
fifty yung mga presyo mga kabs. three fifty.
Ay nga bukso.
three hundred. Kitag pakol namin ng pakol lagi ihaw ba? Gahapon may daw walang kabuti.
Masa ini.
Ay mga latag-latag dito mga kabs sa pusit. Lami pang pusit sa adobo. Oo.
Kinsa na.
Yeah. Paano man three hundred ang kilo sa three twenty.
Pila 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 ka na ana.
Ay, lami yung lagaw ka mama, pwede ka mama lagaw is.
Lugaw naman ito.
Ha?
Lugaw.
Di. Magkano dito te kilo?
two eighty.
Ayan, two eighty mga kabs yung lagaw.
Dili yan.
two eighty. Okay, mahal ko rin ito no? Nila may isa limango.
Sir, kilawon.
Paborito ni mama, mama.
Mhm.
Tambukal.
Kuno. Tagpira ni masag te?
two eighty.
Ubra. Es, di ka mukhang masag es. Limasag nila mga kabs two eighty. Ah, dami na may hipo no. two eighty. Mga guys. Ayun mga kabs yung mga presyo nila. Ay, pusit to so. Ha? Yun lang mga kabs yung presyo. Dito sa presyo dito sa isda sa Calbayog.